Mga minamahal kong kababayan, ngayong araw po ay pinagdiriwang natin ang tinatawag na Araw ng Watawat sa bansang Pilipinas. We call this day, May 28, the National Flag Day. Ito po ay pinagdiriwang natin sapagkat kinakailangang gunitain natin paulit-ulit ang pinakaunang pagwawagayway o sa unang-unang pagkakataon ay ipinakita ang bandila ng Pilipinas na itataas noong June 12, 1898. Una po itong ginawa nang nanalo sina General Emilio Aguinaldo sa isang digmaan, sa isang labanan sa Alapan, Imus, Cavite. Kaya nga po, mga kababayan, ang kahalagahan ng Flag Day, una sa lahat, ay ang paggunita ng ating pakikihamok, ng pakikibaka ng sambayanang Pilipino para sa kanyang kalayaan. Ang ating pong kalayaan ay hindi ibinigay sa atin sa pamamagitan lamang ng silver platter. Ito po ay pinakipaglaban, ito po ay pinagbuwisan ng buhay, maraming dugo ang dumanak upang tayo'y maging isang malayang bansa. Kaya nga ang pagdiriwang natin ng ating kalayaan ng June 12 ay resulta ng mahabang panahon ng pakikihamok, pakikipaglaban sa ating mga mananakop noong unang panahon. Yan po ang unang-unang kahalagahan ng Flag Day, na tayo ay ibinabalik sa ating kasaysayan ng kabayanihan, sa ating kasaysayan ng pagkamakabayan. Pangalawa pong kahalagahan ng Flag Day o ng Araw ng Watawat ng Pilipinas ngayong May 28 ay ito po ang nagbubuhay ng mga values sa ating mga Pilipino. Ang value ng pagmamahal sa bayan, patriotismo, nasyonalismo, pagpapailalim ng sariling interes para sa interes ng nakararami, pagbibigay ng paglingap sa ating mga mas nakararaming kababayan. Yan po yung mga values na pinaninindigan ng Flag Day, sapagkat yung ating watawat po ay simbolismo ng lahat ng mga diwa, kaisipan, mga ideals and ideas ng ating mga bayani, yung ating watawat. At pangatlo po, ang kahalagahan ng Flag Day ay nagpapakita ng pagkakaisa ng sambayanang Pilipino. Unity po ang tinutumbok na kahulugan ng pagdiriwang ng Araw ng Watawat. Sapagkat kung walang pagkakaisa, walang kahalagahan ang watawat ng Pilipinas. Kung walang watawat, hindi tayo magkakaisa sa iisang kulay, sa iisang bandila, sa iisang symbol o simbolo.
Kaya mahalaga po na ipagdiwang natin ang Flag Day dahil ito po ay pagpapakita ng pagkakaisa ng buong sangka-Pilipinuhan sa buong mundo, saan mang dako tayo naroon. Kaya nga po, tingnan natin ngayon kung ano ang mga sinisimbolo o mga simbolismo ng ating watawat. Makikita po natin dito na may hugis tatsulok o triangulo, meron pong kulay asul o bughaw o blue, meron ding kulay pula o red, no? At kung titingnan natin, ito po ay nagtataglay ng mga katangian at ng mga lunggatiin, ng mga mithiin, ng mga nais marating, ng panaginip at pananaw ng mga Pilipino. Ang tatsulok po ay nangangahulugan ng pagkakapantay-pantay na may kulay na puti. At ang kulay na puti nagtataglay ng kalinisan ng puso, kadalisayan ng mga Pilipino. At doon sa tatsulok na yon may araw. Ang araw ang nagsisimbolo ng pag-asa. At yung araw ay may walong sinag. At ito po ay nangangahulugan o sumisimbolo naman ng walong mga lalawigan na unang naghimagsik sa mga Kastila na kung saan ay nagdeklara ng isang crackdown o nagdeklara ng isang batas militar, kumbaga, ang pamahalaang Kastila dito sa walong lalawigan na ito. Mga lalawigan ng Manila, Laguna, Batangas, Bulacan, Pampanga, Tarlac at Nueva Ecija. Ang mga walong lalawigan na ito ay nagpakita ng kanilang kagitingan at hindi lang naman siyempre sa walong lalawigan na ito ang nangyari ang paghihimagsik, kundi sa lalawigan rin ng Camarines Norte. Kaya nga pwede nating sabihin na lagyan na lang natin ng ikawalong o ikasyam na ray o sinag ang ating araw doon sa bandila. Subalit ito ay hindi na mahalaga. Ngayon, ano naman ang sinasabi ng asul? Ito ay nagsisimbolo ng ating panaginip, ng ating vision, ng ating pangarap para sa kapayapaan, para sa katiwasayan, para sa kalayaan ng bansang Pilipinas. At ang kulay pula naman ang nagsisimbolo ng katapangan, ng kagitingan, ng hindi pagiging duwag, at ng pag-aalab ng puso ng mga Pilipino na manindigan para sa tama. So yan po yung mga sinisimbolo ng ating watawat na mahalagang alalahanin natin kapag ka sumasapit ang ika-28 ng Mayo ng kada taon. At kami po, dito sa lalawigan ng Camarines Norte, sa pangunguna ng ating punong lalawigan, Governor Dong Padilla, ay nakikiumisa sa sambayanang Pilipino para sa pagdiriwang ng National Flag Day.